Hello mga ka-farmers! Maayong hapon and welcome to our next video. So mga ka-farmers, for this video, amin pong ipapakita sa inyo mga ka-farmers ang bago naming nabili na walong pirasong biik mga ka-farmers. So let's go mga ka-farmers! So hello mga ka-farmers! So ito po yung ating walong biik mga ka-farmers. So nabili po natin ito mga ka-farmers sa halagang three thousand seven hundred po bawat isa po. So malalaki naman yung iba mga ka-farmers. So hopefully mga ka-farmers, uh, hindi magkasakit yung ating mga biik mga ka-farmers. So mga ka-farmers, uh, aalagaan po natin ito mga ka-farmers ng tatlong buwan mga ka-farmers. So sana po mga ka-farmers ay subaybayan niyo po ako mga ka-farmers sa ating pagpapalaki po sa ating mga biik. So mga ka-farmers, malulusog naman mga ka-farmers. Malulusog naman so far mga ka-farmers ang ating bagong biik. So mga ka-farmers, bali po mga ka-farmers, sa susunod na linggo po mga ka-farmers, uh, atin na pong uh, pupurgahin po mga ka-farmers ang ating mga biik ka-farmers. So para uh, mamatay po yung mga bulate sa loob ng kanyang, kanilang tiyan mga ka-farmers. So para naman ka-farmers, yung ating pinapakain sa kanila na feeds, yung mga nutrients ay um, mapupunta talaga sa kanilang katawan ka-farmers, hindi doon sa mga bulate. Kasi alam niyo naman ka-farmers, uh, mahal, sobrang mahal ng feeds ngayon mga ka-farmers. So kaya naman uh, lugi tayo ka-farmers pag uh, lagi tayo nagpapakain tapos mapupunta lang doon sa bulate yung kinakain ng ating mga uh, baboy ka-farmers.
So mga ka-farmers, before we end this video mga ka-farmers, ako po ay taos-puso pong nagpapasalamat mga ka-farmers sa inyong lahat po na sumusuporta po sa akin, sa mga nag-follow po sa aming Facebook page at nag-subscribe po sa aming YouTube channel. Uh, maraming maraming salamat po mga ka-farmers. And again mga ka-farmers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!